Dapat mo malaman, planeta ka lang din na tulad namin. Hindi ikaw ang araw. Yung mga pasaring na ginagawa mo, ikaw lang ba ang merong kalooban na nasasaktan? Vice Ganda, hindi ka tunay na babae. Lalaki ka. Lalaki ka, Vice Ganda. Nagpapanggap ka lang na babae.
Tila nag-uumpisa pa lang ang palitan ng mensahe ng entertainment columnist na si Cristy Fermin at T V host na si Vice Ganda, matapos kasing magpatutsada si Vice kay Cristy sa It's Showtime ay rooms back sa kanya ang batikang kolumnista. Nagsimula ito ng isang contestant sa noontime show na may pangalang Cristy ang kinumusta ni Vice at tinanong.
Saka Cristy, ah, anong pinagkakabala mo, Cristy, bukod sa paggawa ng mga kasinungalingan?
Sa Cristy Ferminute noong November twenty-four, nag-react si Cristy Fermin sa tila pasimpleng banat ni Vice sa kanya. Ang masakit kasi kay Vice Ganda, kapag kinontra mo siya, kalaban mo siya, kalaban ka niya. Kapag medyo pinitik mo yung hindi niya kagandahang ginagawa, kaaway ka na niya, pahayag ni Cristy. Saad pa niya, bakit hindi na lang daw siya diretsahang sabihan ni Vice, ang di lang maganda puro patagilid ang kanyang bira. I, ba't di niya sabihin na, oy? Cristy Fermin, bukod sa pagsisinungaling, ano pa pinagkakaabalahan mo? I, ako diretso ko nasasabi sa kanya na mayabang siya, ba't di rin niya ako diretsuhin? Hindi yung tatago pa siya sa saya ng ibang tao, gagamit pa siya ng ibang tao para makaganti. Hirit pa niya sa T V host comedian, Vice Ganda hindi ka tunay na babae, lalaki ka. Lalaki ka Vice Ganda, nagpapanggap ka lang na babae. Sa gitna ng resbak ng reporter, tila unbothered si Vice. Sa kanyang kamakailang mga post sa X, dating Twitter, nagpost si Vice ng mga sumusunod, buwak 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 buwak. Funny funny funny. Very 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 very. Sa isa pang post, nagpost lang ang komedyante ng G I F ng isang ugly monster o halimaw.